magpalit dia ay ko og materialis para sa water meter kay na ay itaod magguha ko og check valve na swing type kay isa ni sa requirements sa uh, para sa water meter karon magkuha ko og git bag nga 1 inch brass type isa po ni sa requirements dapat na ni para naatay control para dili na ta madungagan ana ba karon magkuha na taong nipple nga GI nipple nga GI ha dili nila nga nipple so 6 inches na ang gikuha bali duha ka buhok nagdungag pug isa ka 3 inches para sa supply pa dong sa balay bali check dayon kini akong itaod pag human og kuha dire na pud sa GI ilbo bali duha ka buhok. dapat baga siya nga ilbo dayon magkuha ta og duha ka score plug para natay itabon sa ato ang mga fittings kay dili pa man ni ma-applyan dayon karong adlawa magpaabot pa man tag inspection then magkuha na pud tag teflon tape so karon kung kompleto na ato ang kailangan na materialis paguman ug bayad at doon din sa area so mao nga area ang taoran na nato bali puhon ani tukuran gyud na siya og balay ah, kita gyud maka makatirada sa plumbing ya so bali mao ni tanan ato materialis na kailangan natong i-install karong adlaw so karon ato na siyang i-assemble para mahuman na fast forward na nato gamay mauna ni siya karon so paspasay pagabuhat pagkabuhat dali lang kayo ni i-install at huwa na ni ipatindog sa area para ma inspection na pag ma inspection na nila approve na pasabutan na patawra na nila water meter at lang ni siyang tarungon o butang para dili siya kawaton pag humana o butang butangin lang ninyo o pangalan para dali lang nila makita pag inspection di dapat na abot bakal ipatindog para magtindog rabo siya ligon po dapat nakalocate na siya sa naay metro daan sa inyohang siling para dito na lang po mo connect ang mutaod sa water meter dagang salamat sa nita na usako ang video sunod na po po hon Kung na mo yung mga pangutana i-comment e lang ninyo sa sunod na po na video na ato ang i-upload dagang salamat